Ang Alpha Kappa Rho Fraternity and Sorority nagselebrar kang ika-37 nga anibersaryo. Sa andang selebrasyon, ginpatigayon nanda ang sangka clean-up drive sa banwa kang San Jose. Sara dya nanda nga programa sa andang anibersaryo, amo man ang pagpatigayon nanda kang bloodletting sa masunod nga bulan.
Bukut lang ti kami rugya sa Antique ang, kon dya sa San Jose ang naga-celebrate kadya. Actually, this is a celebration of the whole world, international community namun kang amun fraternity. Ang amun kadya, bali part lang dya kang mga nagkalain-lain nga mga selebrasyon kang Alpha Kappa Rho, kon kang akrho, kon kang Skeptrons nga ginatawag sa bilog nga kalibutan. So, amun naghimo kami rugya sa may Antique chapter, nag-organize kami kag naghimo kami kang amun nga mga local nga activities. Just like yesterday, ang gin-organize namun nga bloodletting activity namun. May extension pa to ay duro kanamun, duro pa to kahapon ang wara mabul-an kang dugo. So, by maybe next month, i-extend namun dya ang amun activity. Kag after ang sa kadya nga adlaw, may parade kami nga pagahiwatun, kag after kadya, may pagaobrahan kami nga activity pa gid nga amo ang clean up drive. So, karon burubay ang mga brothers namun kag sisters, kami tanan, magapamurot kami karon ka ramo, kag manglimpyo, mabulig kami manglimpyo karon sa may atun nga business park. So, kon mamangkot kamo kon andut ginhimo namun dya. Actually, gusto namun sa may rugya sa Antique, kang mga akrho rugya sa Antique nga sa naman-an natun ang kon mabatian ka tawo nga fraternity gani o sorority, negative, di bala? So, ang amun dya, nagkita kami ka paagi, kag gina-encourage namun ang mga brothers namun kag sisters sa amun nga grupo, nga indi kuon nga ang amun nga pag-imaway ukon amun nga brotherhood kadya or sisterhood sa mga katuntuhan lang. Hay gusto namun ipakita sa tawo or instill sa mind kang tawo or dya sa Antique, ukon sa bilog nga kalibutan pa gani, nga ang akrho indi lang kuon nga makilala lang sa katuntuhan nga ginahimo, sa mga pasaway, kundi nga may mahimo kami nga karaydan para sa atun nga banwa, para sa atun nga probinsya, para sa amun nga isigkatawo. So, bilang membro man kang community, ay amun nga fraternity actually is ang whole na gid nga name, Alpha Kappa Rho International Humanitarian Services Fraternity. So, maghambal kita nga humanitarian services, meaning magatugro kita ka serbisyo sa atun nga isigkatawo.
Para sa Coop Patrol, Peter Zaldivar.